59! <laughs>
Happy birthday!
Wow, ah! Ah, <laughs> alam ko na. <laughs>
Hello mga ka-surprise buddies! Naririto tayo ngayon sa Cabanatuan, Nueva Ecija at tayo muli na naman maghahatid ng panibagong sorpresa ng pagbati at pagmamahal. And this time, ito ay para sa isang nanay na nagdiriwang ng kanyang ika-59th birthday. Siyempre, malayo man ang kanyang mga anak na nasa Saudi Arabia, ay naisipan pa rin nila na ipasurpresa ang kanilang pinakamamahal na nanay sa kanyang kaarawan. Kaya naman, samahan niyo ako at sorpresahin natin siya. Meron tayong isang nakakatuwang prank dahil si nanay may tindahan. So dahil daw nagpo-pure gold siya, kunwari daw nanalo ito ng raffle sa isang grocery showcase. Ayun ang laman ng sasakyan. So pagpunta niya dito, pagbukas niya ng sasakyan ay sorpresa pala para sa kanyang kaarawan. Okay, excited na? Excited na ba kayo? Ako si Aldrian Humirang, ito ang ShopBest- My Best Shoppers, ang paborito niyong tagahatid ng sorpresa. Sama-sama tayo at saksihan natin ang sorpresang ito. Let's go! Magandang umaga po.
Ano yan?
Kilala niyo po si Ma'am Marlene Argawanon?
Ako yun!
Kayo po. Good morning, ma'am.
Yes!
Congratulations, ma'am.
Bakit? Ano na naman ah?
Nanalo kayo ng raffle!
Wow! Ha?
Yay! Ikaw, ma'am, namimili ho ba kayo sa Pure Gold?
Talaga ha? Yes!
Yes!
Ah!
Congratulations!
<laughs> Pupunta kami mamaya eh.
Nanalo kayo! Po, pamimili pa kayo mamaya?
Wow, ha?
O malay nyo, hindi na kayo mamili kasi merong kaming dalang sasakyan.
Mamaya pupunta kami.
Narito na yung premyo nyo, yung napanalunan nyo.
Oo. Wow! Sus, thank you, Lord.
Sino-sino ang kasama nyo dito na pwedeng samahan siya?
Ay, si Mister nandyan.
Nasaan po?
<laughs> Sa taas, eh, Jay!
Sinong sasama?
Labas dadoy, kay sabihin mo, nanalo siya sa Pure Gold.
Hindi po siya, kayo po ang nanalo.
Si Mister ang nag-grocery, pero pangalan ko.
<laughs> Sa pangalan niyo po nilagay. O, baka
Oo, may dalawa ang ako ang ano eh, yung...
dalawa lang ang sinulat niyo sa pangalan niyo. Dalawang booklet.
Hindi, dalawa yung...
Wow! Tingnan po, tara!
Oh!
Nasaan na po siya? Ang sasama?
Nasaan na? Sana? Oy, pababa!
Susunod po ba dito sa labas?
Sasama ka? Sa taas.
Nasa taas. O, tara, tara.
Sandali lang.
O, nanalo ka rin na isang truck na grocery.
Hali po kayo.
Isang ano? Wow, wow!
Tingnan natin! Ako, ano kaya to?
Oh, dali, dali! Oh, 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 oh. Akala ko kung ano yun, ha?
Opo, nandito po sa labas. Hali po tayo.
Oh, dali na, dali na! Kunin natin panalo!
Isang truck yun, nanay.
Ha?
Pag di mo kaya, tawagin mo ako.
<laughs>
Ayan, pwede din ho kayo sumama para pwede na makatulong sa pagbuhat.
Tawagin na lang ako ni nanay.
Ito na!
Ah, hindi kasi mamaya-maya nagipaligo na namin to kasi papunta nga mi doon kasi maggrocery na naman me.
Wow, tama-tama po pala.
Ah. <laughs> Wow, ah. Oh, dahil na kay nanalo ko sa Pure Gold. Wow, pandalawang bisis na to, ah.
Wow, congratulations!
Pinuntahan namin, ah.
Opo, this time very special to, kaya special delivery para sa inyo.
Kaya, oo nga, no, special delivery.
Daddy! Bahin mo na yung tap mo. Yung seven mo. Ano, may Lego dyan.
Oh, dali na, dali na.
Kasama po, hali po kayo. At kunin po natin yung napanalunan.
Dali na, dali, dali. <laughs> Mama, na. Thank you, ah.
Nandito po, hindi lang po namin naipasok dito.
Ah, oh, sige, sige.
Nandito po yung aming...
Eh, magbihis na nga tayo sana mi eh, kasi kukunin namin eh.
Ayan, ako, tamang-tama po pala.
<laughs> Tama-tama.
Wow!
Kukunin ha.
Opo, nandito po.
Ano kayang... Wow, nakakarpet pa ha, nakakarpet pa ha.
Siyempre, very special po yan.
Nakakarpet ha. Murag hindi yata panalo sa Pure Gold ah.
Opo, nandito. Tingnan po natin.
Eh, alam ko na yan. <laughs> Wow, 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 wow.
Wow! Ali po kayo.
Wow, wow.
Ayan, sige po at punta.
59! <laughs>
Happy birthday!
Wow, ah. Ah, <laughs> alam ko na. <laughs> Surprise sa kanya Nicola! Dali na, dali.
Wow, it's a prank!
<laughs>
Hindi kayo nanalo dahil ang totoo, mas higit pa isang sorpresa para sa inyong kaarawan.
Mas higit mas panalo, ah!
Surprise! Happy birthday!
<laughs> Thank you, thank you.
At syempre, dito po kayo sa gitna.
Mm-hmm.
Napaka-special ng araw na to. Sige po, harap lang po kayo.
Wow, wow, wow. <laughs> Ang damit ko, ang damit ko.
Syempre, reyna kayo ngayon!
Wow!
Wow! O, palakpakan niyo naman ang reyna natin!
Ay! Reyna, Reyna, Reyna. Ito, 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 ito.
Yes! Siyempre, para makompleto, may sash din po kayo.
Wow.
Ayan. Ayan po. Wow!
<laughs> Na-surprise.
Ayan. Best mother ever! Wow!
Wow, thank you, thank you, thank you. <laughs> Uy, naka-ano pa mi ah.
Ate Jay! Ay, si Tobo!
Ayan. At syempre, meron po kayong flowers. Hawakan nyo.
Wow. <laughs>
Wow! Ah, at bukod po dyan, meron po kayong bubuksan. Ano kaya ito?
Ano kaya yan? <laughs>
Ayan, sige, open nyo po. Tingnan natin.
Pagbukas nito. Ano kaya to? Ay.
Pwede nyo pong punitin.
Punitin na lang para sigurado.
Apo.
Ano? Aba, mabuti na.
Ate Jay, oh, may na si Mimi.
Wow!
Ah!
Wow! Congratulations, ladies and gentlemen!
Ah!
Meron tayong award!
Award ha?
Ayan! Ayan po, nakalagay, Best Mother Award!
May award pa ah.
This certificate is awarded to Mrs. Marlene Argawanon! Best Mother!
Yeah!
Palakpakan tayo dyan! Palakpakan! Ayan, nakalagay po sa inyong plaque.
Mm.
We just wanted you to know how grateful we are for all you have done to make us what we are today. You are incredible woman who deserves every bit of happiness in this world. Awarded by, ayan, basahin niyo po ang mga nag-award sa inyo.
Wow. Mm.
Sige po, banggitin niyo.
<laughs> Ah, Jeneline James Dexter Aisa Regent Award.
Sila po ay inyong mga anak.
Anak. <laughs>
Siyempre, para sa inyong mga anak, kaya ay Best Mother, palakpakan!
Wow. Hindi ko alam to ah. <laughs>
Wow! Siyempre, deserve na deserve niyo po yan. Ayan, Best Mom! Oh, isang pangmalakasang kaway naman po dyan.
Wow.
Oh, wow!
Thank you, thank you, thank you.
<laughs> At maupo po kayo dito.
<laughs> Ha? Oo pa pag ko.
Opo, maupo po kayo.
Wow.
Hawakan niyo po ang inyong plaque.
Nako.
Opo, dahil bukod dyan, ay ginawan din po kayo ng sulat.
Mm.
Pero may mga kasama pa po yan. May chocolates din po kayo.
Wow, wow.
Kaya tama-tama, may Jollibee din kayo dito. At may isa pa kayong regalong bubuksan.
Aba.
May prutas pa. Ayan, sige, buksan po muna natin.
Nako, nako. Sikat.
Red carpet tayo.
Oy, akala ko sa
Tawal ka na.
ano kaya to?
Tofu.
Dami naman secret nito.
<laughs>
Wow!
Kaya nga, surprise!
Wow! O, mag-spray po kayo para humalimuya kayo.
Surprise! Bana! Baka wala pa ko'y kaligo eh.
Siyempre. Paliguan niyo ang sarili niyo. Yan.
Wow!
Wow!
<laughs> Secret.
Wow! Siyempre, gusto nila lagi kayong mabango pag magpo-pure gold.
Ah. <laughs>
<laughs> Ayan. At may kasama pang isa.
May pure gold talaga ha.
Bahay natin.
Ayun, meron ding lotion.
Kala ko pure gold talaga. Nako, nako.
Wow, naku, lalo kayong babata niyan.
<laughs> Thank you, thank you.
At syempre, ayan, hawakan niyo po ulit ang inyong flowers. At maupo po kayo dahil kasama po niyan ay ginawan po kayo ng sulat. Malinaw pa ho ba ang mata niyo? Gusto niyo hong basahin or babasahin ko para sa inyo? Kaya pa ho?
Ah, sige, sige.
Babasahin niyo po ba?
Bagal niyo din.
O, ako na lang po. Ayan. Habang binabasa ko po, titigan niyo lang sila dito sa camera dahil parang sila na rin yung nangungusap sa inyo.
Mm. Mm. Ah, oo.
Mama, modelo, unang guro, kaibigan.
Una sa lahat, nais naming magpasalamat sa pagkaloob mo sa amin ng buhay. Kung hindi dahil sa inyo, ay wala kami sa mundong ito. Ma, salamat sa lahat ng sakripisyo at paghihirap na ginagawa mo para lang makapag-aral kaming magkakapatid. Alam namin na dugo, pawis at luha ang inyong pinuhunan sa bawat hirap at malasakit na inyong ginawa upang kami ay mabuhay. Wala pong katumbas na salita ang maaaring makapapantay sa inyong kadakilaan at kahalagahan sa aming buhay. Utang po namin sa inyo kung ano kami ngayon. Hindi kami perpektong mga anak mo. Merong nadapa, nakalimot sa pangaral mo, ngunit bumangon sa kabila ng pagkakamali. At batid po namin na hindi mabilang na beses na rin pong pumatak ang inyong mga luha dahil kayo ay aming nabigo at nasaktan. Pero sa kabila ng lahat, hindi mo kami sinukuan. Kaya po kami ay humihingi ng kapatawaran at dasal na sana ay biyayaan ka pa ng tunay at habang buhay na kaligayahan. Happy 59th birthday, Mama! We love you so much. From Jeddah, Dammam, Saudi Arabia and family! Galing pa pala to ng Saudi. Palakpakan naman natin! Ayan, ito yata na sila dito. Ayan, ilan po yung anak mo na nasa Saudi?
Ah, dalawa po.
Dalawa sila. Opo.
Mm.
So galing sa kanila tong sorpresa na to at sa inyong buong pamilya.
Hmm. <laughs>
Gusto niyo po maupo lang kayo para relax lang kayo? Sige po. Kausapin niyo po ang inyong mga anak. Anong gusto niyo sabihin sa kanila sa ginawa nilang ito?
Hmm.
At syempre, anong masasabi niyo na para sa kanila? Ayan, pinarangalan nila kayo na kayo ay the best mother. Anong gusto niyong sabihin sa kanila? Sige po.
Yeah. Ah, salamat. Hindi ko alam 'to, eh, pero kung pangarap man ninyo na i-surprise ko ninyo, nandito dumating na, eh. Akala ko nanalo ko sa Puregold. Ano, eh. <chuckles> Ikaw nakipag-usap pa ka sa akin kanina, tapos ngayon mayroon pala akong surprise. Hindi ko alam 'yon. Oh, salamat. Ingat kayo lagi diyan. Kung si Riley pa, ingat kayo lagi. I love you. Sana all. <laughs>
<laughs> Ayan. So, ang anak niyo po na nasa Saudi ay si Sir James at saka si Sir Dexter.
Si James. Dexter.
So, dalawang lalaki to, yung nasa Saudi.
Mm.
Ilang taon niyo na silang hindi nakikita or nakakasama sa personal?
Ah, mag 2 years pa lang.
Magto 2 years. Pero matagal na ho ba silang nag-iibang bansa?
Oo. Matagal na, mm.
Anong masasabi niyo sa kanila bilang mga anak? Kamusta silang mga anak para sa'yo?
Ah, kung lagi ko naman silang Gipangumusta na ang Panginoon nandiyan lang sila. Bigyan lang sila ng maayong pangisip o maayong panlawas. Mag-ingat sila para sa amin. <laughs> Yun lang.
Wow. Ano po yung mga katangian ng anak niyo na proud na proud kayo sa kanila?
Lahat sila proud ako sa kanila eh. Kasi iniisip talaga nila yung nanay nila. Oo.
Wow, laging hindi nakakalimot.
Lagi talagang.
At ano hong masasabi niyo na para sa kanila? Kayo ay the best mother. Ano hong pakiramdam niyo ho ba?
Yung pakiramdam ko, oo.
Na, opo, yes.
Pakiramdam ko talaga na ganon sila sa akin.
Wow.
Oo. Pinaramdaman.
Nararamdaman niyo na best mother talaga kayo para sa kanila. Congratulations, Madam Marilyn Argawanon, sa inyong award bilang best mother.
Thank you.
At syempre, madami pang sorpresa. Palakpakan! Ayan, madami pang sorpresa dahil nandito rin na si Mr. Mr. po ba? Si Sir, Mr. Anong pangalan? Dito po kayo. Dito po kayo sa gitna.
Go!
Ayan. Sige po, sir.
Picture, picture.
Dito po kayo.
Okay lang yan.
Hmm.
Walang <laughs> surprise o bihis.
Maupo po kayo. Yan. Sige po, dito kayo, sir.
Hmm.
Yan. Ano pong pangalan ni sir?
Ruben.
Si Sir Ruben.
Mm.
Ayan. Si Sir Ruben ay meron din sasabihin sa inyo. Ano ho bang tawagan niyo sa isa't isa pag naglalambingan?
Daddy. Daddy, mommy.
Mommy.
Mami, Daddy, ang sweet naman.
Mm, mm.
Ano pong gusto niyo sabihin kay Mami? Yung mga gusto mong ipagpasalamat, wish mo para sa kanya, ihingi ng sorry kung meron man, at i-promise.
Mm.
Sige po.
Mm. Mommy, maraming salamat sa lahat, sa mga tulong mo sa'kin, Sana huwag kang magbabago, stay healthy, ingatan mo lagi sarili mo, yun lang.
Thank you, thank you.
Wow. Ano po yung mga katangian ng inyong mommy, ng inyong may bahay?
Salamat, Daddy.
Ah,
Ano nagustuhan mo sa kanya simula noon hanggang ngayon?
Napakamaalalahanin niya, supportive. Hmm. Lahat ng mga magandang bagay hindi niya pinagkakait. Mm.
Wow.
Pasensyosa.
Ang gaganda po pala talaga ng katangian ni Ma, bukod sa kanyang kagandahan pisikal.
Mm. Mm.
Opo, ano naman po yung promise niyo sa kanya?
Basta yung promise ko lang, basta kahit anong mangyari, hindi tayo maghihiwalay. Kung ano man yung dapat natin pagsamahan, pagsamahan natin. Kung ano man magiging pagsubok, harapin natin, yun lang.
Wow. At syempre yung regalo niyo, matamis na matamis na kiss!
Ah, hmm.
Ayun! Thank you very much, Sir Ruben.
Hmm, mm.
At syempre nandito pa yung ibang mga anak.
Ay yung ayan, oo.
Dalawa? Nasaan po yung dalawang anak? Nasaan na po yung kayong dalawa po? Ayan. Sige, ikaw muna, ma'am.
Ano?
Oh, sige, ma'am, upo ka. Pag-ibigitnaan na lang kayo. Sige, upo kayong tatlo.
Dito ka.
Upo, saan po? Yan. Upo po kayo.
Dito ka, Riley. Halika.
So, si ate muna.
Sali ka dito para apat.
Maupo ka. Ayan, maupo ka. Ikaw, mama, anong pangalan?
Aisa.
Pang ilang anak ka?
Apat.
Pang-apat. Sa ilan lahat kayo?
Lima. Siya ay kalima.
Lima. Siya yung bunso. Ikaw, Ma'am Aisa, ano yung birthday wish and message mo sa mama mo?
Parang ayoko na mag-message kasi sa akin yung mensahe nandyan eh. <laughs> Ako gumawa nun.
Ano yung proud na proud ka sa mama mo?
Ano? Long life. Para makasama pa namin siya ng habang buhay. Yun lang.
Ano yung mga katangian ng mama mo na proud na proud ka? Masasabi mo, mama ko yan.
<laughs> Naging, hindi lang nanay, kundi naging tatay rin sa amin magkakapatid.
Eh, ano ba yung
Yun lang.
Oh.
mo?
Tsaka ano, always good health lang. Tsaka marami pang ano, birthday na darating. Happy birthday, ma.
Ayun, thank you. Ikaw ang kasama sa bahay.
Ngayon.
Ah, ngayon lang.
Oo. Nagstay lang ako sa kanila ngayon.
Oo, sige. Para sa sorpresa na to. Wow, thank you very much. At syempre, si Bunso, si Ma'am Regine. Tagalin mo na para makita ang kagandahan mo rin.
Hindi na po.
Ano naman yung message mo kay Mama?
Ano po, thank you sa lahat ng sacrifice niya sa amin. Tapos, sobrang tiyaga niya kahit may mga nagawa po kaming mali. Tapos, sobrang tatag ng mama namin, sobra. Kasi at the same time, siya rin po yung tumayong tatay namin kasi ever since nung pinanganak po kasi ko, nawala po kasi yung papa namin. So, si mama po yung naging ano namin, tumayong tatay na din po. So, yun lang po.
Anong promise mo kay Mama?
Ano, konti na lang magagraduate na ako. Masusuklian ko din po yung mga ginawa nila sa amin, nila po nila kuya. So yun, konti na lang, konting tiis na lang talaga. Makakabawi din po ako sa kanila.
Ayun. Ah, sige, hug niyo na si Mama!
<laughs>
Ayan. So, si Sir pala ay second partner ni Ma'am.
Opo.
Opo. So, kayong lima, lahat ay anak sa una.
Opo.
Ayun. So, kung nasan man ang papa niyo, alam ko nakikisaya rin siya ngayon. At kakanta tayo ng happy birthday! Dito po kayo, sir, sa side. Ayan, meron bang gusto pang magbigay ng pagbate? Meron ba?
Si AJ umiiyak.
Oh, Angel! Apo, halika!
Apo niya.
Oh, dito ka, Angel!
Yan yung anak ni James.
Ha? Halika, anak pala
Andun.
Dali na, AJ.
ni Sir James.
Happy birthday na.
Ha? Ano gusto mo sabihin kay ano?
Uy!
Lapitan mo na lang.
Uy, umiiyak.
Ano gusto mo sabihin kay Lola? Ha?
Ay, ay.
Ano gusto mo sabihin kay
Ma.
Tumayo ka, AJ!
Lola?
Halika na!
Dito ka na lang. Kakanta tayong happy birthday.
Halika na dito.
Kat na doon.
Dali na, AJ. Akin na.
Sir, dito ka na rin. Kakanta tayo. Iiyak siya. Halika na. Sa kakanta nila tayong happy birthday para happy. Alright, everyone. Sabayan niyo yung tugtog ha. Let's sing happy birthday.
Dali, AJ.
Okay, let's sing happy birthday.
Halika na! Halika na, AJ.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you. Tagalog naman. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati.
AJ!
Okay, 1, 2, 3. Happy birthday!
Birthday!
Ayan, maraming salamat sa mga singers. Thank you po.
Ay.
Ayan, syempre, pinadalhan kayo, ma'am, ng cake para makapag-wish kayo. O, di ba? 59 pa lang kayo, pero parang 60th celebration na. So, ngayon daw po ito ay debut nyo sa 60 yung senior citizen.
Senior.
<laughs> Opo. Ma'am, ngayong birthday nyo, ano po ba yung mga mahihiling nyo pa para sa inyong sarili, sa inyong pamilya, sa inyong buhay?
Mabigyan pa rin ng habang buhay.
Meron po ba kayong inaasam pa na makamit? May mga pangarap ang gustong abutin?
Wala na, murag nandito na sa akin lahat.
Happy na po kayo.
<laughs> Happy na ako na makatapos na sila.
Ayun.
Oo.
Wow. Ayan, meron pa ho ba kayo mahihiling pa?
Yun lang. Wala.
Okay, in the count of 3, hihipan niyo po. 1, 2, 3! Happy birthday! Wow! Ayan. Ma'am, kamusta ang pakiramdam niyo ngayon? Pwede ho kayo maupo. Ayan. Kamusta po ang pakiramdam niyo na may dumating na sorpresa para sa inyo? Kasama ng award niyo, Best Mother. Ano hong pakiramdam niyo sa sorpresang ito?
Masaya. Masaya ako na mayroong ganito. Pero hindi ko akalain na mayroon akong ganito pala eh.
Ang gulo ni Popo?
Hindi niyo ho akalain na magkakaroon kayo ng sorpresa.
Hindi talaga, promise. Oh.
Nasa ilang taon po kayo noong nawala yung inyong asawa?
2000, December
Ilang taon na?
1.
22 years.
Oh, 22 years.
Ang tagal na. So bata pa ang inyong, ilang taon na bunso noon?
Eh, 1 year lang po.
Nung, 1 year lang siya. So tinaguyod niyo sila. Kamusta po yung mga panahon na mag-isa na lang kayo tinataguyod yung pamilya niyo?
Pinagsikapan ko talaga na ipakita ko sa kanya na kaya ko silang buhayin. Ngayon nagpasalamat ako na nandun nakatapos sila. Oo.
Congratulations po.
<chuckles>
Talagang deserve niyo ang inyong award.
Hmm.
Sa mga nanay na kagaya niyo, na mga nawalan din ng asawa, may mga anak na bubuhayin, anong maipapayo niyo sa kanila?
Yung mga nanay na iniwanan sa mga asawa, pagtiyagaan lang ninyo yung mga anak niyo kasi ibabalik para sa Panginoon sa kanila.
Gabi, ganon.
Ayun. At sa inyong mga anak, ano po ang maipapayo niyo sa kanilang lahat na gusto niyong dalhin nila sa kanilang buhay?
Yung sa akin, ayun na siya.
Ayun yung isang anak.
Oy, mag-ayos-ayos mo.
<laughs>
Kasi kung ako ang mawawala, Isipin ninyo na kaya ninyo rin na mag-isa o ano man andyan ang pagsubok sa atin. Ang ako na gusto ko lang na masaya lang, na walang ano sa mga katawan na buhay tayo kahit mahirap. Pero masaya ako ngayon, na-surprise ako eh.
Wow, hindi niyo ho ba akalain na mararanasan niyo?
Hindi na ako naakalain.
Oh, ayan, di ho ba?
Dong, thank you, Dong, thank you.
Si sir na naka-live, may gusto siyang sabihin?
Oo.
Gusto niyang isa na isalit.
Gusto mo daw magsalita?
May gusto siyang sabihin?
Hello?
I-speaker niyo po. Amin na ba?
Hindi na daw, hindi na daw, hindi na.
Ah, hindi na. <laughs> Nahiya siya. Ayan, ma'am. Happy, happy birthday po ulit and congratulations. Ano hong mas masaya, ang Puregold na raffle o itong dumating?
Ay. <laughs>
Alin ang mas gusto niyo?
Akala ko Puregold na talaga.
<laughs> Siyempre, mas the best po ito, di po ba? Kasi ang lahat ng ito ay galing sa inyong mga anak.
The best na to eh.
Happy birthday po muli!
Salamat.
Yan, ako po ay si Aldrian Huirang sa ShopBest po kami.
Salamat. Oo.
And congratulations, ma'am, artista ka na rin!
Ah, artista na ako.
Lalabas ka sa aming Facebook page at YouTube channel, mapapanood niyo to.
<laughs> Wow.
At mapapanood din kayo ng iba niyo pang mga kamag-anak, mga kaibigan. May gusto ba kayong batiin? Mapapanood po kayo, mga kumare.
Ah,
Sige po.
naku.
Meron ho ba?
Wag na lang.
<laughs> Madami ho?
Sa akin na lang to.
Ayun. <laughs> Mga ka-surprise buddies, muli samahan niyo ko, batiin natin ang happy birthday and i-congratulate natin ang Best Mother Awardee.
<laughs>
Walang iba kundi si Ma'am Marlene Argawanon. Happy birthday! At syempre, shout out sa mga sponsors ng sorpresang ito, ang kanyang mga anak na nasa Saudi Arabia. Thank you very much, Mr. James and Dexter Argawanon. Good job! Napasaya nyo ang inyong pinakamamahal na mama sa kanyang kaarawan. Talagang deserve na deserve niya ang maparangalan na best mother sa pagiging ulirang ina para maitaguyod kayong limang magkakapatid. Ako si Aldrian Humirang, ito ang ShopBest My Best Shoppers. Narito tayo at nakapaghatid ng sorpresa sa Barangay Sumacab Este, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Thank you very much! Kung nagustuhan niyo yung video na to, please don't forget to like, comment, and share. Share this video para madami ding pamilyang Pilipino ang ma-inspired. And don't forget to like and follow us on Facebook. Road to 1 million followers na tayo. At ganun din naman, subscribe sa aming YouTube channel, TikTok, Instagram, and Twitter. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kayo, ma'am.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye! Flying kiss!
Thank you, thank you.
Ayun. Bye-bye kayo, everyone! Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye po.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.